Tatlong mapagmahal na magulang ang nagpadala ng kanilang mga anak na babae sa unang baitang. Ang mga bata ay nagkita sa pintuan ng paaralan at naging magkaibigan. Ang kanilang mga magulang ay tila handa ring maging magkaibigan, ngunit napagtanto nilang mag-uusap lamang sila sa pamamagitan ng kanilang mga anak. Lumipas ang panahon nang hindi namamalayan. Sina Julie, Kayla, at Sam ay lumaki at ngayon ay naghahanda na para sa kanilang pagtatapos. Sila ay naging matalik na magkaibigan, ngunit bihira nang magkita ang kanilang mga magulang. Si Mitchell, ang ama ni Kayla, ay patuloy na sinusubukang magkapalagayan muli ng loob kay Lisa, ang ina ni Julie, ngunit madalas siyang hindi pinapansin nito. Samantala, si Hunter, ama ni Sam, ay wala nang nakikipag-usap sa kanya dahil niloko niya ang kanyang asawa at iniwan ang pamilya. Si Lisa at Julie ay magkasama sa iisang bahay, ngunit nag-aalala si Lisa sa nalalapit na pag-alis ng kanyang anak patungong kolehiyo. Si Mitchell ang namamahala sa paglalaba at pag-aalaga sa mga anak sa kanilang pamilya habang ang kanyang asawa ay nagtatrabaho. Nang mapansin ni Mitchell na ang kanyang anak na babae ay lumalaki na at nagiging ganap na dalaga, siya ay nagulat. Sa paaralan, nakilala ni Julie si Austin. Gusto niyang magsaya kasama ito matapos ang graduation. Ikinwento niya ito sa kanyang mga kaibigan, at si Kayla ay nagdesisyong gawin din ang ganoon. Pinili niyang makasama si Connor, ang lalaking katabi niya sa upuan. Si Sam naman, sa kabilang banda, ay walang interes sa mga lalaki. Lihim siyang umiibig kay Angelica, ngunit si Angelica ay may kasintahan ng iba. Nang umuwi si Julie, nakatanggap siya ng liham mula sa University of California. Masaya siya ngunit natatakot sabihin ito sa kanyang ina, na gusto siyang mag-aral malapit sa kanilang bahay. Nagbihis ang mga bata para sa kanilang graduation, ngunit bago iyon ay may party sa bakuran ng bahay nina Julie. Bago ang party, kinausap si Sam ng kanyang mga magulang. Ipinaalala nila sa kanya na dapat magbahagi ng parehong interes at karanasan ang magkakaibigan upang manatili ang pagkakaibigan. Napagtanto ni Sam na kailangan din niyang sumama sa kasiyahan kasama ang isang lalaki sa prom upang hindi mawala ang kanyang mga kaibigan. Sinabi niya ito kina Julie at Kayla nang magkita sila. Dinala ni Mitchell si Kayla sa party at sinubukang kausapin si Lisa. Nalulungkot siya na hindi sinasagot ni Lisa ang kanyang mga tawag at imbitasyon. Dumating si Hunter sakay ng limousine upang bigyan ng di malilimutang prom si Sam, ngunit nahihiya ang kanyang anak at ayaw makipag-usap sa kanya. Handa na ang magkakaibigan para sa prom. Habang kinukuha ni Lisa ang kapa ng kanyang anak sa drawer, natagpuan niya ang liham mula sa University of California. Napagtanto niyang pinili ni Julie na mag-aral doon dahil kay Austin, na mahal niya. Pinuntahan ni Lisa ang anak upang magpaalam, ngunit hindi niya magawang kausapin ito tungkol sa kanyang natuklasan. Nakilala ni Mitchell ang nobyo ng kanyang anak. Hindi siya masaya na may lalaking magdadala sa kanyang prinsesa sa prom, ngunit kailangan niyang tanggapin ito. Samantala, masaya si Hunter na si Sam ay sasama kay Chad.
Alam niya na ang kanyang anak na babae ay may gusto sa mga kapwa babae kaya hindi siya nag-aalala. Sa loob ng limousine, nagsimula ang mga bata mag-text. Hindi nila napansin na ang lahat ng kanilang pag-uusap ay nakikita sa laptop ni Julie, na naiwan niyang nakabukas. Naiwan si Mitchell upang tulungan si Lisa maglinis ng bahay matapos ang party. Habang nag-uusap sila, may narinig silang tunog mula sa kwarto ni Julie. Ang tunog ay mula sa messenger na nagpapakita ng mga pag-uusap ng mga bata sa real time. Si Hunter ay nanatili rin, ngunit sa ibang dahilan. Napunta siya sa restroom sa kwarto ni Julie at nakita sina Lisa at Mitchell na nanunood sa pag-uusap ng kanilang mga anak. Gumagamit ng emoticon ang mga bata, ngunit naintindihan ng mga magulang ang mensahe. Nagulat sila nang malaman na plano ng mga anak nila na makipagpalakpakan kasama ang mga lalaki. Dali-daling tumungo sina Lisa at Mitchell upang pigilan ang mga anak na gumawa ng malaking pagkakamali. Si Hunter naman ay kalmado dahil alam niyang gusto ni Sam ang kapwa babae. Sinubukan niyang pigilan sina Lisa at Mitchell, ngunit nauwi rin siya sa pagsama sa kanila papunta sa prom. Nabigo siya sa pagsaway sa mag-asawa. Sa prom, masaya ang magkakaibigan. Nakita ni Sam si Angelica at kinausap ito. Sinabi ni Angelica na naghiwalay na sila ng kanyang kasintahan at natuklasan niyang gusto niya ang kapwa babae. Nagpasya si Sam na subukan ang paraan ni Angelica upang matiyak kung hindi siya gusto ng mga lalaki. Sa imbitasyon ng mga kaibigan, sumama siya sa party sa isang lake house. Hinalikan niya si Chad ngunit nandidiri siya pagkatapos. Nakita ni Hunter na umalis ang mga bata sa prom ngunit hindi niya sinabi kina Lisa at Mitchell upang hindi masira ang gabi ng mga bata. Gayunpaman, nakita rin niya si Sam na hinalikan si Chad, at nagalit siya. Napagtanto niyang handa ang anak niyang gumawa ng hindi tama para lamang sumabay sa mga kaibigan. Ayaw ni Hunter na mangyari ito kaya nagpasyang pigilan din ang anak niya. Ang tatlong magulang ay pumunta sa bahay ni Austin. Sa bintana, nakita nila ang isang pares na nagmamahalan at inakala nilang si Julie iyon. Subalit, ang mga magulang pala ni Austin ang kanilang nakita. Lumabas ang mga ito sa porch at sinabi sa kanila na alam nila ang tungkol sa mga bata at nasa lake house na ang mga ito. Tumanggi silang ibigay ang address ng lugar. Nabanggit ni Mitchell na ang kanyang asawa ang nagdisenyo ng bahay na iyon. Nagpunta ang tatlo upang hanapin ang address. Habang dinidistract ni Lisa ang mga tao, palihim na nahanap ni Mitchell ang address. Agad silang umalis patungo sa lake house. Sa lake house, nalasing sina Julie, Kayla, at Sam. Si Kayla ay sumubok ng betchin kasama si Connor. Samantala, dumating ang kanilang mga magulang sa party at sinubukang pumasok. Hindi sila pinayagan ng mga kabataan maliban kung ang isa sa kanila ay iinom ng mas maraming beer. Sa usapan ng mga magulang, napagpasyahan nilang si Mitchell ang gagawa nito.
Nilagyan nila si Mitchell ng tubo sa bibig at nagsimulang magbuhos ng beer. Ngunit nagkunwari lang ang mga nagtapos na nilagyan ng tubo si Mitchell. Dumating ang mga pulis, kaya't nagtakbuhan ang lahat, kasama sina Mitchell, Lisa, at Hunter, na agad hinila ang tubo. Hinabol ng tatlong magulang ang limousine. Si Sam ay nakainom ng sobra at nagsimulang masuka. Habang pinagdedebatihan ng mga magulang kung saan ipagpapatuloy ang paghabol, huminto ang mga nagtapos upang magpalit ng damit. Nakita ni Julie ang mensahe mula sa kanyang ina at tinawagan ito. Bumigay si Lisa at inamin sa anak na alam niya ang tungkol sa kanyang pagtanggap sa University of California at ang balak nitong magparty kasama ang isang lalaki sa prom. Napaiyak din si Julie at sinabi ang lahat ng kanyang kinikimkim sa ina. Napagdesisyonan nina Lisa, Mitchell, at Hunter na pumunta kina Kathy at Ron, mga magulang ni Austin, upang kuhanin ang telepono ni Ron at malaman kung saan pupunta ang kanilang anak. Nagdesisyon sina Lisa at Hunter na si Mitchell ang papasok sa bahay. Sa loob, may sorpresa para kay Mitchell. Naka-blindfold sina Kathy at Ron at nagsimula ng isang kakaibang role-playing game. Sinagip si Mitchell ng kanyang mga kasama, at sa kabila ng pag-aalala ng mga magulang ni Austin, nakuha nila ang telepono at nalaman ang bagong lokasyon ng mga nagtapos. Sa party, sinabi ni Austin kay Kayla na malungkot si Julie dahil sa pag-uusap nila ng kanyang ina. Nagpasya si Kayla na pasayahin ang kaibigan at tiyaking masaya ito kasama si Austin. Pinalamutian niya ang isang kwarto sa hotel at pinadala roon ang dalawa. Ngunit bago iyon, pumasok si Lisa sa kwarto. Napagtanto niya na mahalaga ang unang beses ng kanyang anak at dapat itong mangyari ayon sa kagustuhan ni Julie, kaya't hindi siya nangialam. Gayunpaman, nagtago siya sa ilalim ng kama nang biglang dumating sina Austin at Julie. Ayaw niyang masaksihan ang nangyayari kaya umalis siya ng tahimik. Pumasok din si Kayla sa kwarto kasama si Connor. Ayaw niyang makipagsaya, ngunit pumayag siya sa ibang bagay, at ginawa ni Connor ang lahat ng tama. Nang matapos sila, biglang pumasok si Mitchell, kinuha si Connor at tinulak ito sa dingding. Pagkatapos makausap ang anak, napagtanto ni Mitchell na isa na itong ganap na adulto at kayang gumawa ng sariling desisyon. Si Sam naman at si Chad ay nagtangkang magpalakpakan ngunit natapos ito ng mabilis. Pinili ni Sam na palakpakan si Chad, at pagkatapos nito ay umalis si Chad. Natagpuan ni Hunter ang anak na mag-isa. Sinabi ni Sam na wala namang nangyari at inamin niyang gusto niya ang kapwa babae. Naantig si Hunter sa kanyang pag-amin at buong suporta siyang ibinigay sa anak. Nagtipon sina Lisa, Mitchell, at Hunter sa bar ng hotel at nagdesisyong uminom. Hiniling pa nina Lisa at Mitchell kay Hunter na manatili, na hindi pa nila nagagawa noon. Samantala, nagbahagi na ng balita ang magkakaibigan. Ikinwento ni Julie ang pakikipagpalakpakan niya kasama si Austin, ibinahagi ni Kayla ang kanyang karanasan, at sinabi ni Sam ang tungkol sa kanyang pagmamahal sa kapwa babae. Natakot si Sam na baka talikuran siya ng mga kaibigan, ngunit natuwa sila nang sa wakas ay lumapit si Angelica kay Sam at hinalikan ito.
Makalipas ang tatlong buwan, handa nang umalis ang magkakaibigan papuntang kolehiyo. Ang kanilang pamamaalam sa mga magulang ay napaka-emosyonal. Pagkatapos nilang umalis, pinagtitripan nila ang kanilang mga magulang sa pamamagitan ng pagdagdag kay Lisa sa isang group chat. Doon, nagsimula silang mag-usap tungkol sa betchin at iba pang paraan ng palakpakan upang takutin ang kanilang mga magulang. Dahil sa karanasan sa prom, naging magkaibigan sina Lisa, Mitchell, at Hunter. Si Mitchell at ang kanyang asawa na si Marcy ay sumubok pa ng laro mula sa karanasan ng mga magulang ni Austin, naglalaro ng blindfolded na walang tapal odo.